Hi guys, magpapump po tayo ng tubig ngayon. Schedule na naman. Let's go. Samahan niyo ako sa pagpapump ng tubig. Bago po ako guys magpump ng tubig, check ko muna ang dalawang concrete tank namin kung may laman na tubig. Para sa ganun ay pag nagpump ako hindi masunog yung water pump. Kasi po guys, pag umaandar yung water pump at walang tubig na naipupus, masusunog po ito. Isayang naman yung kamahal pa naman, 1/2 horsepower kaya na water pump yun, 220 volt galing ng Korea. Kaya i-check ko muna ang concrete tank namin. Hi Mark, how are you? Alright.
Yeah.
I check the concrete tank water. Ayan po guys.
They get already, you know?
Yeah. Yeah. Ayan na guys, may tubig. Nalaban po ang aming dalawang concrete tank kaya ready for pumping na po. Let's go. Ito nga po guys yung greenhouse ng aking boss. Marami po siyang tanim na mga vegetable. Ito po si Mark Gray Ubik from Palau. Say hi Mark by my YouTube channel.
Water plant, vegetable.
Yeah, I have now my YouTube channel, Mark.
Oh yeah?
Yeah, this is the one.
Hey shit, yeah, what's up, Philippines?
<laughs> Thank you Mark for watching. Okay guys, tuloy na tayo sa pagpapump ng tubig.
Yeah, you have YouTube already?
Yeah. Ito po yung aso namin si Sik, panay po ang laro. And then guys, ito po yung likod ng Korea Hardware. As makikita niyo po, marami siyang laman ng mga kamote tops na tanim. Ito po betel nut. Yan, betel nut, mga tanim po ng boss ko yan. Para po sa nganga ng mga local people. At dito rin po nakaparada ang aming dalawang sasakyan na Kia. Bali ito po yung warehouse namin sa likod. May mga laman na mga tubo, electrical pipe, saka mga iba-ibang stuff na pangbenta namin sa hardware. Mga ito po, mga ABS fittings para sa sewer line. At ito po yung mga electrical pipes na gamit para sa electrics. Ano guys, tara. Doon na tayo sa water pump station. Tara, let's go, samahan niyo po ako.
Ito nga po pala guys yung mini garden ng boss kong babae. Backside, Mr. Park, backside. Planting the vegetable. Planting vegetable. Ito po ang daan guys patungo sa water pump. Maliit lang ang daanan pero pwede na rin. Ito guys, dito po ako magpapump ng tubig. Ipapump ko siya mula sa concrete tank patungo sa rooftop. Bago po ako magpump guys, bubuksan ko muna itong ball valve. Ito po para pumasok yung tubig. Saka ko po i-on yung water pump. Ito po yung plug ng water pump. I-on ko po sa outlet. Ayan, naandar na po guys. Magpapump na po tayo ng tubig. Bali ito pong water pump na ito ay napakatibay at napakalakas. 1 horsepower po ito. 220 volt galing ng Korea. Bali guys, 5 taon na itong naka-install pero naandar pa rin, matibay siya. At saka kahit na kinakalawang ay okay pa rin ang andar. And then guys, bago mag-pump ang tubig, kailangan kong buksan ang isa pang ball valve para magkaroon siya ng pressure. Yan, pag may pressure na siya, isasara ko po ito at bubuksan ko yung isa pang ball valve para malagyan ko yung isang tangke pa sa itaas kasi dalawang tangke guys ang aking i-fill up na tubig sa taas. Tara guys, let's go na. Ito nga po pala guys yung aking tanim na alugbati. Bali madadaanan ko kaya ito, tingnan nyo guys, ang daming mga dahon at talbos. Ito po aking tanim. Ang laki po ng pakinabang ko guys sa tanim na ito. Lagi po akong nag-harvest ng aking pang-ulam every weekend po akong nag-harvest dito. Ang daming talbos. Ngayon po, pag the more you harvest yung talbos, the more na siya tutubo, kaya walang tigil po ang harvest nyo. Kaya maganda pong magtanim ng alugbati kahit man lang sa paso guys. In-encourage ko po kayo na magtanim ng alugbati para mayroon kayong maulam na gulay. And then guys, ito po yung tanim ko rin na Kalabasa. Dalawang piraso po ito. Itinanim ko po noong January 25. Ngayon ay February 5 na, bali 10 days na, pero ang ganda po ng kanyang pagkakatubo. Fresh na fresh po. Ayan. Okay guys, diretso na tayo sa aking paglalakbay patungo sa rooftop kung saan nandoon yung dalawang tangke na aking ipapump. Pupunuin ko po ng tubig. At ito guys, patayin ko muna palang ilaw sa labas para hindi magastos sa kuryente. Sana guys, ito po ang daanan patungo sa rooftop ng Korea Hardware. Medyo matarik nga lang. Matarik siya. Pero kailangan lang dahan-dahan ang iyong paglalakad para hindi ka madisgrasya. Tuloy-tuloy lang po tayo guys sa pagpunta sa rooftop. Ito po yung daan na papunta doon sa fourth floor.
Holy cow, it's one big.
Yeah, so heavy open.
Pumping water.
Open and then I think one by one, these three pieces. Or the one time bring up and then we open after each piece.
Tayo guys, tuloy-tuloy po tayo sa taas kung saan po tayo magpapump ng tubig. Yan po guys, nasa third floor na po ako. Ay nako, buti nga guys, kaya ko pang umakyat ng hanggang sa fourth floor. Ibig sabihin, malakas pa. Malakas pa ako. Kaya pa ng mga tuhod ko yung umakyat. Yan guys, bubuksan ko na ang main door. Yan, bukas na siya. Ngayon guys, isi-check ko yung mga tangke namin. Bali dalawang tangke ang aking lalagyan ng tubig. Ito guys, bale apat na tangke po ito. Tatlo sa kabila at isa dito. Pag nag-check ako ng tubig, tinutuktok ko na lang at ma-estimate ko nung kung ilang oras kong ipapam. Bali ito po ay isang oras ko itong ipapam bago mapuno ng tubig. Let's go guys. Sa kabila naman tayo.
Bale po ako ang nagmi-maintain ng tubig namin sa kumpanya. Ito po guys ang tatlong tangke ng tubig na siyang nagsusupply sa buong building ng Korea Hardware. Bale po itong dalawa ay stock. Punong-puno po ito ng tubig. Kaya hindi ko na kailangan pang fill upan. Ang lalagyan ko lang ng tubig ay ito po, gaya ng dati. Tutuktukin ko lang ito. 30 minutes kong lalagyan ng tubig bago ko i-close para mapuno. Ay naku guys. Siya nga pala guys, ito po yung nakikita nyo, ito yung bundok ng Saipan. Kung para sa atin parang ano lang siya, parang burol. Maliit siya pero punong-puno ng punong kahoy kasi po ang gobyerno ay pinapangalagaan nila ang punong kahoy. Protected area po ito. Kasi po ito ay bahay ng mga ibon, ng kahit anong uri ng hayop na nakatira dyan. Bawal pong magputol. Mahigpit po nilang pinagbabawal ang magputol ng mga punong kahoy dyan sa burol na yan. Tignan nyo ang bundok nila, napakaliit, parang burol lang kumpara sa atin. Nandito na pala ako guys sa rooftop ng Korea Hardware. Ang makikita niyo naman guys na yun ay ang dagat. Yan po ang Pacific Ocean. Kasi po ang Saipan ay nasa gitna ng Pacific Ocean. Isa pong itong isla na nasa gitna ng Pacific Ocean. Kung makikita nyo po, itong Pacific na Ocean na ito ay ang dulo niyan ay Pilipinas na. Pag nagbiyahe kayo ng 2 oras sa himpapawid, ay doon na yung Pilipinas po. Ganyan po ang dagat na yan, Pacific Ocean. Okay guys, pag nagustuhan niyo po ang aking video, please watch, like, comment, subscribe, and follow for more. Thank you very much. Good morning, good afternoon, good evening, all people in entire the world. Thank you for watching.